Alam mo ba na si Warren Buffett, na itinuturing na isa sa mga pinakadakilang mamumuhunan sa lahat ng panahon, ay nagtayo ng kanyang bilyon dolyar na kapalaran gamit ang mga estratehiya na napakasimple na maaring ilapat ng sinuman? Parang hindi kapani-paniwala pero totoo. Bagamat marami ang naniniwala na ang tagumpay sa pananalapi ay nakasalalay sa mga komplikadong formula o swerte, napatunayan ni Buffett na ang pare-parehong mga gawi, disiplina at hindi natitinag na pagtuon ay maaring maging tunay na gumagawa ng pagkakaiba. Ang talagang naghihiwalay kay Buffett sa karamihan ay hindi lang ang kanyang kakayahang mamuhunan, ngunit ang paraan ng pagtingin niya sa pera at paggawa ng matalinong mga desisyon na nagdudulot ng mga resulta sa paglipas ng panahon. Nakabuo siya ng mindset na inuuna ang pangmatagalan, umiwas sa pag-aksaya at sinusulit ang bawat pagkakataon at mindset na maaari mo ring linangin. Sa video na ito, malalaman mo ang pinakamakapangyarihan ngunit simpleng mga lihim na kakaunti lamang ang nakakaalam tungkol sa tagumpay ni Buffett. Ibunyag natin ang mga gawin na ginagawa niya araw-araw at nabago hindi lamang ang kanyang bank account, kundi ang kanyang paraan ng pamumuhay. At higit sa lahat, matututunan mo kung paano ilapat ang parehong mga prinsipyong ito sa iyong buhay, kahit na hindi ka pa namuhunan dati o hindi mo alam kung saan magsisimula. Manatili sa akin hanggang sa katapusan ng video na ito dahil ang mga tip ay lubhang praktikal at madaling ipatupad. May potensyal silang ganap na baguhin ang paraan ng pakikitungo mo sa pera, tulungan kang makawala sa ikot ng kaligtasan ng pananalapi at magsimulang bumuo ng kinabukasan ng kalayaan at kalayaan. Maaring ito na ang turnaround na hinihintay mo. Si Warren Buffett ay hindi ipinanganak na bilyonaryo, ngunit mula sa murang edad ay nagpakita siya ng kahanga-hangang interes sa pamumuhunan at negosyo. Sa 11 taong gulang pa lamang, binili niya ang kanyang mga unang bahagi at, sa edad na 13, mayroon na siyang maliit na negosyo na nagde-deliver ng mga pahayagan. Ngayon si Buffett ay CEO ng Berkshire Hathaway, isa sa pinakamalaking kumpanya sa mundo, na may portfolio na kinabibilangan ng mga higante tulad ng Apple, Coca-Cola at American Express. Sa kabila ng lahat ng kadakilaan na ito, kilala si Buffett sa kanyang pagiging simple. Nakatira pa rin siya sa parehong bahay na binili niya noong 1958 at pinananatili ang isang nakagawiang pinaghalong matinding trabaho, pagbabasa at mga madiskarteng desisyon. Ito ay nagpapatunay na ang tagumpay ay hindi lamang tungkol sa malalaking numero, ngunit tungkol sa pare-parehong mga gawi at disiplina. Sa paglipas ng mga dekada, nakabuo si Buffett ng $1 bilyong na kapalaran, ngunit ang nagpapaspesyal sa kanya ay ang kanyang pilosopiya sa pamumuhunan, batay sa pasensya, pangmatagalang pagtuon at pagtukoy ng halaga sa mga matatag na kumpanya. Ang mga prinsipyong ito ay ginawa siyang isang pandaigdigang halimbawa kung paano mag-isip at kumilos ng matalino sa merkado ng pananalapi. At ngayon na alam mo na ang kaunti patungkol sa kung sino si Warren Buffett, paano kung tuklasin ang mga gawin na nakatulong sa kanya na maging isang buhay na alamat sa mundo ng mga pamumuhunan? Alamin natin ngayon. Unang gawi, araw-araw na pagbasa bilang pinagmulan ng kaalaman. Isipin ang isang batang Warren Buffett, 10 taong gulang lamang, na nakaupo sa mesa sa kanyang tahanan sa Omaha, Nebraska, na may hawak na libro ng accounting.
Hindi ito ang uri ng pagbabasa na akalain mong binabasa ng isang bata. Ngunit para kay Buffett, ang aklat na iyon ang susi sa pag-unawa kung paano gumagana ang mundo ng negosyo. Sa murang edad, alam na niya na ang kaalaman ang magiging pinakadakilang kakampi niya. Hindi lang siya na-curious sa mga numero, gusto niyang makabisado kung paano sila nagkukuwento tungkol sa mga kumpanya, tungkol sa mga merkado, at tungkol sa tagumpay. And guess what? Ang pagmamahal na ito sa pagbabasa ay hindi tumigil. Ngayon sa edad na 94, si Buffett ay naglalaan pa rin ng mga 5 hanggang 6 na oras sa isang araw sa pagbabasa lamang. Hindi lamang siya nagbabasa ng mga libro, kundi pati na rin ang mga ulat sa pananalapi, mga pahayagan, mga liham ng shareholder at anumang bagay na nagbibigay sa kanya ng bagong pag-aral. Kung may nagtanong sa kanya kung ano ang pinakamalaking sikreto sa kanyang tagumpay, malamang na isasagot niya, pagbabasa. Para sa kanya, ang kaalaman ay ang tool na nagbabago ng mga desisyon sa mga tagumpay. Ngunit bakit napakahalaga ng pagbabasa kay Buffett? Dahil lamang sa naiintindihan niya na ang pamumuhunan ay nangangailangan ng higit sa swerte o intuisyon. Namumuhunan siya sa kanyang kaalaman, pinagbubiti ang kanyang kakayahang pag-aralan ang mga kumpanya at merkado, at pinipino ang kanyang mga diskarte araw-araw. At ang pinakamagandang bahagi, palaging sinasabi ni Buffett na ang mga libro ay isang pamumuhunan na may garantisadong pagbabalik. Hindi mahalaga kung ikaw ay 20, 40 o 60, palaging may bagong matututunan. Ilang beses na binanggit ni Buffett na ginugugol niya ang halos lahat ng kanyang araw sa pagsipsip ng impormasyon, at ang ugali na ito sa pagbabasa ay hindi lamang nagpalawak ng kanyang pang-unawa sa pananalapi, ngunit nakatulong din sa kanya na matukoy ang pinakamahusay na mga pagkakataon sa negosyo. Naniniwala siya na ang pang-araw-araw na pagbabasa ay isa sa mga pinakamurang at pinakaepektibong paraan upang makakuha ng karunungan, at ang mga taong hindi nagbabasa ay nawawalan ng pagkakataong palawakin ang kanilang sariling imperyo sa pananalapi. Kaya isipin ang kapangyarihan na maaring magkaroon ng ugali sa pagbabasa na ito sa iyong buhay. Kung maglalaan ka lamang ng 30 minuto sa isang araw sa pagbabasa ng isang bagay na magtuturo sa iyo ng higit patungkol sa pananalapi, pamumuhunan o personal na pag-unlad, nasa tamang landas ka na. Hindi ito kailangang maging mabigat na pagbabasa, magsimula sa isang bagay na simple, ngunit yon ay nagdaragdag ng halaga. Tulad ni Buffett, magagawa mong tumingin sa hinaharap at maunawaan na sa pamamagitan ng pamumuhunan sa iyong kaalaman, ikaw ay nagtatayo ng mga pundasyon para sa isang matagumpay na imperyo. Ngayon narito ang isang practical na tip, subukang simulan ang iyong araw sa pamamagitan ng pagbabasa ng isang artikulo o kabanata sa isang libro tungkol sa pananalapi. Sa buong linggo, magugulat ka sa kung gaano karaming matututunan at mailalapat ang kaalamang ito sa iyong sariling landas patungo sa kalayaan sa pananalapi. Ikalawang gawi, tumuon sa matagal, si Warren Buffett ay palaging kilala sa kanyang disiplinadong diskarte sa oras at pamumuhunan. Hindi tulad na maraming mamumuhunan na naghahanap ng mabilis na mga kita, naniniwala siya na ang sikreto sa tagumpay sa pananalapi ay nakatuon sa pangmatagalang panahon.
Ang konseptong ito ay isang bagay na natutunan niya mula sa murang edad at nalalapat sa kanyang buhay hanggang ngayon. Ang isang malinaw na halimbawa nito ay ang iyong pamumuhunan sa Coca-Cola. Noong 1988 nang marami ang hindi na naniniwala sa potensyal ng tatak, nakita ni Buffett ang napakalaking halaga dito. Bumili siya ng mga bahagi ng Coca-Cola sa halagang US$1.3 bilyon, at pagkaraan ng mga dekada, ang pamumuhunang iyon ay dumami ng maraming beses. Ngunit ang talagang nagpapakilala kay Buffett ay ang kanyang pasensya. Hindi niya naisip na ibenta ang kanyang mga share, kahit na bumagsak ang merkado. Alam niya na ang halaga ng Coca-Cola ay makikilala sa paglipas ng panahon, at ang simpleng pagpapanatili sa posisyon nito ay mag-aani ng mga gantimpala sa hinaharap. Ang mindset na ito ang susi sa tagumpay ni Buffett. Sa halip na maghanap ng mga pagkakataong nagbibigay ng mabilis, panandaliang kita, tumutuon siya sa mga kumpanyang nag-alok ng magandang pare-parehong kita at may pangmatagalang potensyal na paglago. Para sa kanya, ang pasensya ay isang kailangang-kailangan na bertud. Ugali numero 3, pamumuhay na mahalaga. Isipin na ikaw si Warren Buffett at, pagkatapos ng mga dekada ng pag-ipon ng kayamanan na mahigit US$100 bilyon, nakatira ka pa rin sa parehong simpleng bahay na binili mo noong 1958 sa halagang US$31,500. Mukhang nakakagulat, hindi ba? Bagamat inaasahan na marami na manirahan sa isang marangyang mansyon, patuloy na naninirahan si Buffett sa isang tahimik na lugar sa Omaha, Nebraska, kung saan simple ang buhay at kontrolado ang mga gasto. Ang ugali na ito na mabuhay sa ilalim ng iyong kinikita ay isa sa pinakamalaking sikreto sa tagumpay sa pananalapi ni Buffett. Siya ay hindi lamang isang dalubhasa sa pamumuhunan kundi pati na rin sa pagkontrol sa kanyang personal na pananalapi. Habang ang karamihan sa mga tao, kapag nagkakamit ng yaman ay may posibilidad na taasan ang kanilang antas ng pamumuhay ng proporsyonal, pumili si Buffett ng ibang diskarte, gumagastos na mas mababa kaysa sa kanyang kinikita at tumutuon sa kung ano ang talagang mahalaga. Para sa kanya, ang karangyaan at pagpaparangal ay hindi naging prioridad. Buffett ay palaging naniniwala na ang pera ay hindi ang susi sa kaligayahan, ngunit sa halip ang kalayaan sa pananalapi. Para sa kanya, ang kalayaan ay nagmumula sa kakayahang gumawa ng mga desisyon nang hindi nababahala tungkol sa pangangailangan na mapanatili ang isang mamahaling pamumuhay o makasabay sa mga inaasahan sa lipunan. Nagbibigay daan ito sa kanya na gumawa ng mga pagpipilian batay sa kung ano talaga ang mahalaga, tulad ng pamumuhunan sa magagandang negosyo, kamakailan lamang, pag-donate ng karamihan sa kanyang kayamanan sa mga philanthropic na layunin. Sa paglipas ng mga taon, ibinahagi ni Buffett ang kanyang simpleng pilosopiya sa buhay, na inaalala na ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa kung ano ang pagmamay-ari mo, ngunit sa pamamagitan ng kontrol na mayroon ka sa iyong buhay at mga mapagkukunan. Ito ay isang mahalagang aral para sa sinumang gustong makaipon ng kayamanan. Ito ay hindi kung magkano ang iyong kinikita, ngunit kung magkano ang maaari mong ipon at mamuhunan na tumutukoy sa iyong pinansyal na kaunlaran sa hinaharap. Practical na tip, subukang tukuyin kung saan mo maaring bawasan ang mga hindi kinakailangang gasto sa iyong buhay.
Kailangan mo ba talaga ang sobrang streaming na subscription o ang bagong pagbili ng salpo? Sa pamamagitan ng pamumuhay ng mas mababa sa iyong kinikita, nagsisimula kang lumikha ng isang pinansyal na unan na magbibigay daan sa iyo hindi lamang ng higit na seguridad, kundi pati na rin ng higit na kalayaan upang mamuhunan at lumago ng matalino, tulad ni Buffett. Ugali numero 4, gumawa ng mga desisyon batay sa mga prinsipyo, hindi emosyon. Isipin na ikaw si Warren Buffett noong 1987, sa kasagsagan ng krisis sa merkado ng pananalapi. Ang merkado ay nasa takot, ang mga stock ay mabilis na bumabagsak, at karamihan sa mga namumuhunan ay desperado, nagbebenta ng kanilang mga pagbabahagi at tumatakbo palayo sa mga pagkalugi. Ngunit hindi tulad ng karamihan, nakikita ni Buffett ang pagbagsak na ito bilang isang pagkakataon. Sa halip na tumugon ng may takot at pagmamadali, nananatili siyang kalmado, sinusuri ang sitwasyon at gumagawa ng mga desisyon batay sa matatag na mga prinsipyo, hindi sa emosyon. Ito ang isa sa pinakamakapangyarihang sikreto ni Buffett: hindi siya kailanman gumagawa ng mga desisyon sa pananalapi batay sa gulat o kasakiman sa sandaling ito. Sinusunod niya ang mga prinsipyo ng pamumuhunan na nasubok sa buong karera niya, at sa paggawa nito, naiwasan niya ang mga mapusok na pagkakamali na ginagawa ng marami sa panahon ng kawalang tatag. Sa kanyang paglalakbay, nalaman ni Buffett na ang merkado ay emosyonal at hindi mahuhulaan, ngunit mahusay na mga prinsipyo sa pamumuhunan ay hindi natitinag. Naniniwala si Buffett na sa pamamagitan ng pananatiling kalmado at malinaw sa pag-isip, makakagawa siya ng mga makatwirang pagpipilian kahit na ang natitirang bahagi ng merkado ay kumikilos sa salpok. Sa panahon ng krisis tulad ng pagbagsak ng stock noong 2008, sinamantala niya ang pagkakataong bumili ng mga dekalidad na kumpanya sa mababang presyo. Hindi siya sumuko sa gulat o takot. Sa halip, tinanong niya ang kanyang sarili, ang mga kumpanyang ito ba ay may matatag na batayan at mabubuhay ba sila sa paglipas ng panahon? Nakatutok ito sa gumawa ng mga desisyon batay sa mga prinsipyo at hindi sa emosyon ay mahalaga para sa sinumang gustong makamit ang tagumpay sa pananalapi. Ang mga emosyonal na mamumuhunan ay maaring gumawa ng masasamang desisyon dahil sa takot o euphoria, ngunit si Buffett, sa pamamagitan ng pagtutok sa pangmatagalan at sa mga batayan ng mga kumpanya, ay nagagawang mapanatili ang kanyang kalamangan sa merkado. Naniniwala siya na ang pinakamahusay na mga desisyon sa pamumuhunan ay ang mga malinaw na pinag-isipan at batay sa makatwirang pagsusuri, hindi mga impulsive na reaksyon. Practical na tip: kapag nahaharap sa isang mahalagang desisyon sa pananalapi, ito man ay tungkol sa isang pamumuhunan o isang malaking pagbili, huminga nang malalim at isipin ang tungkol sa mga prinsipyo na gumagabay sa iyong pananalapi. Tanungin ang iyong sarili, nakaayon ba ang desisyong ito sa aking mga pangmatagalang layunin? Sa pamamagitan ng paggawa ng mga desisyon batay sa mga prinsipyo at hindi sa mga emosyon, ikaw ay magiging mas malakas at mas matatag sa iyong mga pagpipilian sa pananalapi, tulad ni Warren Buffett.
Limang gawi mag-invest sa iyong sarili. Ngayon, isipin na ikaw ay nasa simula ng karera ni Warren Buffett noong 1950. Sa isang mahalagang sandali sa kanyang buhay, nagpasya siyang mamuhunan sa isang libro na ganap na magbabago sa paraan ng pagtingin niya sa mundo ng mga pamumuhunan. Ang aklat na ito ay Ang Matalinong Mamumuhunan, ni Benjamin Graham, na magiging batayan ng kanyang hinaharap na imperyo sa pananalapi. Ang desisyon ni Buffett na mamuhunan kaalaman at edukasyon ito ay isang milestone, at palagi niyang tinutukoy ang pamumuhunan na ito bilang isa sa pinakamahusay na nagawa niya. Buffett sa buong kanyang karera ay hindi nagsasawa sa pagbibigay diin na ang pinakamalaking pamumuhunan na maaari mong gawin ay sa iyong sarili. Naniniwala siya na ang patuloy na pagpapaunlad ng iyong mga kasanayan, maging sa pananalapi, psikolohiya o anumang iba pang larangan na nauugnay sa iyong mga layunin, ay ang susi sa pangmatagalang tagumpay. Hindi tulad ng iba pang uri ng pamumuhunan na maaring mabigo, ang kaalaman na nakuha sa paglipas ng panahon ay lumalaki at dumarami lamang. At higit sa lahat, nagiging bahagi ito ng kung sino ka, na tumutulong sa iyong gumawa ng mas matalinong mga desisyon at pagbutihin ang iyong mga pagkakataon. Para kay Buffett, ang pamumuhunan sa iyong sarili ay hindi lamang nangangahulugan ng paggastos ng pera sa mga kurso o libro, kundi pati na rin maglaan ng oras sa iyong sariling personal na pag-unlad. Siya ay gumugugol ng mga oras araw-araw sa pagbabasa, pag-aral at pagtanggap ng kaalaman na makakatulong sa kanya na maging isang mas mahusay na bersyon ng kanyang sarili. Itong mentalidad ng patuloy na paglaki ito ang nagtulak sa kanya upang makamit ang isang antas ng tagumpay na marami lamang ang pinapangarap. Palagi niyang sinasabi na ang pinakamagandang asset na maaari mong pagmamay-ari ay iyong isip. Si Buffett ay may isang sikat na quote na naglalarawan ng kanyang pilosopiya, ang pinakamahusay na pamumuhunan na maaari mong gawin ay sa iyong sarili. Mas marami kang natutunan, mas marami kang kinikita. At hindi lang kumita ng pera ang sinasabi niya. Para sa kanya, ang patuloy na pag-aral ay nagbibigay tiwala sa sarili, kalinawan ng kaisipan at ang kakayahang gumawa ng mas mahusay na mga desisyon sa pananalapi. Higit pa rito, ang pamumuhunan sa iyong sarili ay nangangahulugan din ng pagbuo ng mga kasanayan na maaring magbukas ng mga pinto sa iba't ibang larangan ng buhay, hindi lamang sa negosyo. Practical na tip, gawin ang 2025 na taon na nagsimula kang mamuhunan ng madiskarteng sa iyong personal na paglago. Nagbabasa man ng mga libro tungkol sa pananalapi, pagkuha ng mga kurso o pagsasanay ng mga bagong kasanayan, mag-invest ng oras at mga mapagkukunan upang patuloy na mapabuti. Tulad ni Buffett, ang pamumuhunan na ito sa iyong sarili ay hindi lamang magbubunga ng pangmatagalang resulta sa pananalapi, kundi pati na rin na mas mayaman, mas kasyasyang kalidad ng buhay. Ugali bilang 6, panatilihay sa MGL sandali ng krisis. Ngayon, isipin na ikaw ay nasa 2008 sa gitna ng isa sa pinakamalaking krisis sa pananalapi na nakita sa mundo. Bumagsak ang stock market at ang mga tao ay nagpapanik, pinapanood ang kanilang mga kapalaran na nawasak sa loob ng ilang araw. Ngunit sa gitna ng kaguluhang ito, makikita mo si Warren Buffett na nananatiling kahanga-hangang kalmado. Habang maraming mamumuhunan ang nagmamadaling ibenta ang kanilang mga stock at bawasan ang pagkalugi, nakatutok si Buffett pagkakataon. Noong 2008, Nang ang mundo ay nasa financial roller coaster, gumawa si Warren Buffett na isang bagay na hindi magkakaroon ng lakas ng loob na gawin ang karamihan sa mga namumuhunan, siya binili niya. Bumili siya ng mga bahagi na matatag na kumpanya sa mababang presyo, sinasamantala ang pagbaba ng merkado. Isa sa mga pinakakilalang pagkuha nito ay ang pagbili ng Goldman Sachs, isa sa pinakamalaking investment bank sa mundo na nahihirapan dahil sa krisis. Binili niya ang kumpanya sa isang diskwento na presyo, na nagbigay daan sa kanya upang kumita ng malaki nang ang merkado ay naging matatag at ang stock ay nagsimulang tumaas muli. Ang saloobing ito na manatiling kalmado sa panahon ng krisis, isa ito sa pinakamakapangyarihang gawin ni Buffett. Hindi niya pinapayagan ang kanyang sarili na dominado ng gulat at takot, ngunit ginagamit ang mga sandaling ito ng pagkasumpungin bilang mga pagkakataon upang makakuha ng higit pang mga asset at palakasin ang kanyang portfolio. Alam ni Buffett na ang mga merkado ay palaging dumadaan sa mga ikot at habang nananaig ang takot, pinahahalagahan ang mga kumpanya patuloy na lumalaki. Nakatuon siya sa kung ano ang pangunahing at gumagawa ng mga desisyon batay sa makatwirang pagsusuri, hindi sa emosyon. Ang kakayahang manatiling kalmado ay mahalaga para sa sinumang gustong makamit ang tagumpay sa pananalapi. Sa mga oras ng kawalan ng katiyakan, tulad ng mga krisis sa pananalapi o kahit na mga personal na paghihirap, madaling gumawa ng padalos-dalos at pabigla-bigla na mga desisyon. Ngunit tulad ni Warren Buffett, kailangan mong tandaan na ang laging dumadaan ang bagyo. Ang susi ay maging matiyaga, manatiling nakatutok at maghanda para sa kung ano ang darating pagkatapos ng krisis. Practical na tip: kapag nahaharap sa isang krisis o panahon ng kawalan ng katiyakan sa pananalapi, subukang manatiling kalmado at iwasang gumawa ng padalos-dalos na mga desisyon. Tanungin ang iyong sarili, nagre-react ba ako sa sitwasyong ito batay sa takot o sinusuri ko ba ang mga pagkakataon? Ang pagpapanatili ng katahimikan at paggawa ng maingat na mga desisyon, tulad ni Buffett, ay maaring magbago ng mga krisis mga sandali ng paglago at akumulasyon ng kayamanan hindi kinabukasan. Ikapitong gawi, linangin ng pangmatagal nl isipa. Isipin na ikaw si Warren Buffett noong 1965, bumibili ng unang makabuluhang stake Berkshire Hathaway, isang kumpanya na, noong panahong iyon, ay hindi nakikita bilang isang mahusay na pamumuhunan. Sa oras na iyon, maraming mamumuhunan ang interesado sa mabilis na kita at agarang pagbabalik. Ngunit si Buffett sa kabaligtaran ay may ibang-iba na pananaw, alam niya na ang sikreto sa tunay na kayamanan ay nakalagay mag-isip na mahabang panahon. Itong ugali ni Buffett linangin ang pangmatagalang pag-iisip ay, walang alinlangan ang isa sa pinakamalaking salik na responsible para sa tagumpay nito. Sa buong paglalakbay niya, hindi siya kailanman tumutok sa panandaliang pagbabago-bago ng merkado. Naunawaan niya na upang makaipon ng isang tunay na kapalaran, kinakailangan na magkaroon ng pasensya at tiyaga na nagpapahintulot sa iyong mga pamumuhunan na lumago at dumami sa paglipas ng mga taon o kahit na mga dekada. Palaging naniniwala si Buffett na para magkaroon ng pangmatagalang tagumpay, mahalagang mamuhunan matatag na kumpanya na may magagandang pundasyon at karampatang pamumuno.
Hindi tulad na maraming mamumuhunan na bumibili at nagbebenta ng mga stock batay sa mga balita sa merkado o dumadaan na mga uso, pinipili ni Buffett ang mga kumpanyang pinaniniwalaan niya at hawak ang mga bahagi nito sa loob ng mga dekada. Mas nababahala siya sa kakayahan ng isang kumpanya na makabuo ng pare-pareho, napapanatiling kita sa paglipas ng panahon kaysa sa pang-araw-araw na pagbabago sa merkado. Upang maging pangmatagalang pag-isip na lalapat hindi lamang sa kanyang mga pamumuhunan, kundi pati na rin sa paraan ng pagtingin niya sa kanyang buhay at karir. Kinikilala ni Buffett na ang tunay na kayamanan ay hindi nagmumula sa mabilisang panalo, ngunit mula sa konstruksyon ng pasyente at mula sa palagiang disiplina. Palagi siyang naglalaan ng oras matuto at pagbutihin ang iyong mga kasanayan, nang hindi nagmamadaling umani kaagad ng mga gantimpala. Alam niya na ang tagumpay ay darating sa mahabang panahon, at ang mga binhing itinanim ngayon ay magiging bunga ng hinaharap. Practical na tip upang linangin ang isang pangmatagalang pag-isip: simulan ang pag-isip kung paano makakaapekto ang iyong mga aksyon ngayon sa iyong pinansyal na hinaharap. Mamuhunan sa mga asset na may patuloy na potensyal na paglago at natutong hindi maimpluwensyahan ng mga panandaliang pagbabago sa merkado. Sa pamamagitan ng pagpapatibay ng pangmatagalang pag-isip, tulad ni Buffett, makakagawa ka ng mas kalkuladong mga desisyon, pag-iwas sa mga pabigla-bigla na reaksyon at pagtutuon sa paglikha ng kayamanan sa isang napapanatiling at pangmatagalang paraan. Ikawalo ng gawi, iwasan ng negative social circle. Bumalik tayo sa nakaraan ng kaunti, sa mga unang taon ni Warren Buffett bilang isang mamumuhunan. Lumaki siya sa isang maliit na bayan sa Estados Unidos, sa gitna ng isang simpleng kultura na nakatuon sa pagsusumikap. Mula sa murang edad, napagtanto ni Buffett ang isang mahalagang bagay, ang epekto ng mga tao sa kanyang paligid sa kanyang mga desisyon at kanyang tagumpay. Sa buong buhay niya, palagi niyang hinahangad na palibutan ang kanyang sarili ng mga taong hamon sa kanya na lumago at iyon ibinahagi ang kanyang pangmatagalang pananaw. Ang pagsasakatuparan na ito ay mahalaga para kay Buffett, at isang pangunahing ugali para sa kanyang tagumpay, iwasan ang negatibong panlipunang bilo. Palagi niyang iniwasan ang mga pakikipag-ugnayan sa mga taong may limitadong pag-isip o nagdrag sa kanya sa pamamagitan ng mapanirang pagpuna o pagtutok sa maliliit na tagumpay. Sa halip, pinalibutan niya ang kanyang sarili mga tagapagturo at mga kaibigan na nagudyok sa kanya na mag-isip ng malaki at upang hindi tumutok na ito ay talagang mahalaga. Hindi ito nangangahulugan na wala siyang relasyon sa mga tao sa labas ng kanyang lupon, ngunit sa halip ay maingat niyang pinili kung sino ang tunay na makakaimpluwensya sa kanyang pag-isip at kilos. Kilala si Buffett sa kanyang pakikipagkaibigan kay Charlie Munger, ang kanyang kasosyo sa negosyo, na may parehong pilosopiya ng pangmatagalang pag-isip. Madalas na pinag-usapan nina Munger at Buffett ang malalalim na paksa ng pamumuhunan, pilosopiya at buhay, palaging hinihikayat ang isa't isa na iwasan ang mga distractions at iba pa manatiling nakatutok sa mga estratehiya na talagang mahalaga. Palagi siyang naniniwala na sa pamamagitan ng pagpapaligid sa kanyang sarili sa mga matatalino, may pag-isip sa tagumpay ng mga tao, mas matututo siya at maiwasan ang mga hindi kinakailangang pagkakamal. Gayunpaman, natutunan din ni Buffett na iwasan ang mga taong negatibo o labis na pag-alinlangan.
Alam niya na ang isang negatibong panlipunang kapaligiran ay maaring mabilis na masira ang kanyang pagganyak, kumpiyansa at pagtutok, na masira ang kanyang paglalakbay sa pagbuo ng kayamanan. Alam niya na para maging matagumpay kailangan niya ng mga taong naniniwala sa mga posibilidad, alin motivated sana ako at kung sino ang handang mag-isip sa labas ng kahon. Practical na tip, suriin ang iyong social circle. Sino ang madalas mong kasama? Ano ang mga saloobin at pag-isip ng mga taong ito? Kung mapapansin mo na napapalibutan ka ng mga taong nagpapapahina sa iyo o may kakulangan sa mentalidad, maaring oras na para maghanap mga bagong koneksyon na kabahagi ng iyong mga pangmatagalang layunin at pananaw. Palibutan ang iyong sarili ng mga taong humahamon sa iyo, tumulong na palawakin ang iyong isip, at magkaroon ng positibo, nakabubuo na pag-isip. Tulad ni Warren Buffett, ang pagpili ng iyong social circle ay maaring maging susi sa iyong pinansyal at personal na tagumpay. Lien Lenji matuto natin sa Buffett. Ngayong alam na natin ang pang-araw-araw na gawin ni Warren Buffett, malinaw na ang sikreto sa kanyang tagumpay ay hindi nakasalalay sa mga komplikadong pamamaraan o mga lihim na formula, ngunit sa simple at pare-parehong mga kasanayan. Ang talagang nagpapaiba kay Buffett sa iba ay ang kanyang kakayahang panatilihin ang mga gawin na ito sa paglipas ng panahon, nang hindi naiimpluwensyahan ng mga uso o pagmamadali upang makakuha ng mabilis na mga resulta. Ang kanyang mga pang-araw-araw na gawi sa pagbabasa, pangmatagalang focus, at pagnanais na patuloy na matuto ay talagang naging isang alamat sa mundo ng pamumuhunan at negosyo. Ang mga gawi na ito ay napakasimple, ngunit gayon makapangyarihan, na sinuman sa anumang lugar ng buhay ay maaring ilapat ang mga ito upang makamit ang tagumpay. Kung magsisimula ka magbasa pa, ay mapanatili ang isang pangmatagalang pananaw at iba pa maiwasan ang scarcity mentality, tatahakin ka sa landas tungo sa pagkamit hindi lamang ng kalayaan sa pananalapi, kundi pati na rin ng napakalaking personal na paglago. Buffett sa kanyang kalmado at pagkamakatuwiran ay nagpapakita na ang tagumpay ito ay hindi isang tanong ng swerte, ngunit sa halip ng araw-araw na pagpili, disiplina at pagtuon sa kung ano ang talagang mahalaga. At marahil ang pinakamahalaga, itinuro sa atin ni Buffett na ang tagumpay ay hindi kailangang maging komplikado. Sa halip na laging maghanap ng bago o komplikado, ang susi ay gawin ng maayos ang simpleng bagay. Ang bawat isa sa atin ay maaring magpatibay ng mga gawin na ito, ngunit dapat nating gawin pagkakapare-pareho at pasensya. Kinailangan ni Buffett na ilang dekada upang mabuo ang kanyang kapalaran, ngunit ang mga batayan ng kanyang tagumpay ay pareho ang maaari mong ilapat mula ngayon, simula sa maliliit na pagbabago sa iyong pang-araw-araw na buhay. Ngayon hinahamon kita, pumili isa sa mga gawin na ito ay tinalakay natin at pinagtibay ito sa susunod na linggo. Baka magsisimula na magbasa 30 minuto sa isang araw o pagsasanay disiplina sa pamumuhay sa ilalim ng iyong kinikita, o kahit na manatiling kalmado sa panahon ng krisis. Ang mahalaga ay gawin mo ang unang hakbang. Tandaan, ang malalaking pagbabago ay nagsisimula sa maliliit na gawi.
Kung si Warren Buffett ay maaring kumita ng bilyon-bilyon gamit ang mga simpleng gawin na ito, bakit hindi mo simulan ang pagbuo ng sarili mong imperyo sa pananalapi? Magsisimula ng kinabukasan. Ngayong alam mo na ang mga gawin na nakatulong kay Warren Buffett na maging isa sa mga pinakadakilang mamumuhunan sa lahat ng panahon, oras na para isabuhay ang kaalamang iyon. Gusto kong marinig mula sa iyo, alin sa mga gawin na ito ang pinakainteresante mo. At higit sa lahat, paano mo ito balak gamitin sa iyong buhay? Magkomento sa ibaba, ibahagi ang iyong mga ideya at layunin. Magpalitan tayo ng mga karanasan at sama-sama, sino ang nakakaalam, magsimulang sumunod sa isang mas matatag na landas patungo sa tagumpay sa pananalapi. Gayon din kung nag-enjoy ka sa ganitong uri ng content at gusto mong patuloy na matuto ng higit patungkol sa mga lihim ni Buffett at iba pang makapangyarihang diskarte sa pananalapi, huwag kalimutang i-like ang video. Talagang nakakatulong ito sa aming channel na lumago at maghatid sa iyo ng mas mahahalagang tip. Mag-subscribe sa channel gayan din, para hindi ka makaligtaan na anumang bagong nilalamang inihanda namin para sa iyo. Ito ay malinaw, buhayin ang kampana na maabisuhan sa tuwing magpo-post kami ng mga video na puno ng mga insight tungkol sa pananalapi at sa mundo ni Warren Buffett. Sama-sama patuloy tayong matututo, mag-apply at lalago. Gawin natin sa susunod na linggo ang simula ng iyong paglalakbay tungo sa tagumpay.